Sexy ni Dana na, Jimmy. Sexy ni Jimmy, sexy ni Dana na. Ha? Ano yun?
Bakit?
Ha? Ano yun? Hmm? English term?
Mamamayan sa Pilipinas.
Tagalog mo lollipop mo.
Kailangan. Nagamit sa pagsasalita.
Isang asignatura.
Isang Tagalog na subject.
Ang mga Pilipino ay magalang at makadiyos. May sari-sarili silang mga wika.
Tinuturo dito ang kahalagahan ng wikang Filipino.
Tinuturo ng isang guro.
Sexy ni Dana na, Jimmy. Sexy ni Jimmy, sexy ni Dana na. Ha? Ano yun?
Bakit?
Ha? Ano yun? Hmm? English term?
Mamamayan sa Pilipinas.
Tagalog mo lollipop mo.
Kailangan. Nagamit sa pagsasalita.
Isang asignatura.
Isang Tagalog na subject.
Ang mga Pilipino ay magalang at makadiyos. May sari-sarili silang mga wika.
Tinuturo dito ang kahalagahan ng wikang Filipino.
Tinuturo ng isang guro.
Upang magkaunawaan ng lahat ng tao. Isang uri ng tao. Pilipino ay may wikang Tagalog. Saan nga daw natin?
Pero ano nga ba ang wikang Pilipino? Ito ang pambansang salita ng ating bansa at dapat nating pagyamanin at palawakin pa. At ipagmalaki na ang ating wika ay salitang Tagalog. Sabi nga ni Dr. Protasio P. Rizal, ang hindi magmahal sa kanyang sariling wika ay higit pa sa malansa at mabahong isda.
At dito po nagtatapos ang aming anunsyo.
Maraming salamat po!
Isang uri ng asignatura.
Upang magkaunawaan ng lahat ng tao. Isang uri ng tao. Pilipino ay may wikang Tagalog. Saan nga daw natin?
Pero ano nga ba ang wikang Pilipino? Ito ang pambansang salita ng ating bansa at dapat nating pagyamanin at palawakin pa. At ipagmalaki na ang ating wika ay salitang Tagalog. Sabi nga ni Dr. Protasio P. Rizal, ang hindi magmahal sa kanyang sariling wika ay higit pa sa malansa at mabahong isda.
At dito po nagtatapos ang aming anunsyo.
Maraming salamat po!